Formal nang sinimulan ng Kamara ang pagtalakay sa panukalang 5.768 trilyong pisong 2024 national budget. Unang sumalang sa deliberasyon ng House Committee on Appropriations ang Development Budget Coordination Committee na binubuo ng economic team ng Administrasyong Marcos. Kabilang dito ang Department of Budget and Management sa pangunguna ni Secretary Amenah Pangandaman, Department of Finance na pinangunguna ni Secretary Benjamin Diokno, ang National Economic and Development Authority sa pangunguna ni Secretary Arsenio Balisacan, at Bangko Sentral ng Pilipinas sa pangunguna ni Governor Eli Remolona Jr. Ang DBCC ang siyang maglalatag ng macroeconomic assumptions at iba pang naging batayan sa pagbuo ng pambansang budget para sa susunod na taon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mahalagang tukuyin at suriin ang mga bahagi ng budget pati na ang mga programa upang masiguro na wasto ang paggamit ng pondo na tumutugon sa mga pangangailangan ng bansa. Anya, ang bawat buwis na kinokolekta mula sa publiko ay dapat na nagreresulta sa makabuluhang serbisyong publiko na nararamdaman ng mamamayan. Iginiit ni Romualdez na nararapat lang na pag-ukulan ng pansin ang mga pangangailangan ng ekonomiya at lipunan ng bansa sa pamamagitan ng tama at responsableng paggastos. Inaasahan ni Romualdez na maipapasa sa loob ng 5 linggo ang panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Tiniyak ng pamunuan ng National Capital Region Police Office na walang cover-up sa investigasyon sa isang operasyon sa Navotas City na nagresulta sa pagkamatay ng isang 17 anyos na binatilyo. Ayon kay NCRPO Director Brigadier General Jose Melencio Nartatez Jr., umamin na ang 6 na pulis na sangkot sa kaso na nagkamali sila. Nakakulong na ngayon ang mga ito at naharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Siniguro ni Nartatez na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng biktimang kinilalang si Gerard Jemboy Baltazar. Inaasahang mapapabilis ang investigasyon ukol dito sa ilalim ng Internal Affairs Service o IAS. Sa ulat ng Navotas City Police, isinagawa ng mga pulis ang isang pursuit operation noong 2 ng Agosto bilang tugon sa isang kaso ng pagpatay. May natanggap umano silang ulat na isa sa mga suspect ay nakita malapit sa ilog at doon ay nakita nila si Baltazar na sakay ng bangka. Nag-utos umano ang mga pulis na sumuko si Baltazar at ang kasama nito. Ngunit ayon sa ulat, bigla itong tumalon sa ilog at dahil dito, nagpaputok umano ng warning shot ang mga pulis na tumama sa biktima na naging dahilan ng pagkamatay nito. Kinumpirma ng mga pulis na mistaken identity ang nangyari dahil hindi si Baltazar ang kanilang hinahanap na suspect, kundi isang Reynaldo Bolivar.
Ayon kay IAS Inspector General Alfregar Triambulo, nagsimula na ang fact-finding investigation ngayong araw at inaasahang lalabas ang kanilang rekomendasyon sa unang linggo ng Setyembre. Inaasahang mahigit 80% ng panukalang budget ng Department of Transportation ay mapupunta sa imprastraktura bilang pagsuporta sa programang Build Better More ng Administrasyong Marcos. Ayon sa Department of Budget and Management, mula sa budget na 214.3 billion pesos, 176.4 billion pesos ang ilalaan sa imprastraktura batay sa inaprubahan ng National Economic Development Authority Board. Makakatanggap ang North-South Commuter Railway System ng 76.3 billion pesos, habang 68.4 billion pesos ang ilalaan sa Metro Manila Subway Project Phase 1. 6.4 billion pesos ang mapupunta sa Land Public Transportation Program kung saan kabilang ang EDSA Busway Project, ang Cebu Bus Rapid Project, ang Davao Public Transport Modernization Project at iba pa. Maglalaan ng 6.1 billion pesos para sa aviation program, kabilang na ang rehabilitasyon ng Ninoy Aquino International Airport at iba pang paliparan. 988 million pesos naman ang para sa Maritime Infrastructure Program na tutugon sa pagpapatupad ng batas sa karagatan. Naunang iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagtataas sa budget ng DOTr dahil sa kahalagahan ng transportasyon sa pagpapalago ng ekonomiya. Inalis na ng Simbahang Katolika ang mandato nito na pagsusuot ng face mask habang nasa loob ng simbahan. Sa kabila nito, patuloy ang paalala ng Archdiocese of Manila sa mga deboto na mag-ingat pa rin sa COVID-19. Sa isang circular na pinirmahan ni Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula, sinabing hindi na obligado ang mga deboto na magsuot ng face mask tuwing may misa. Gayunpaman, sinabi ni Archbishop Advincula na ipagpapatuloy ang pag-obserba sa social distancing, paghuhugas ng kamay at iba pang safety protocol. Pinaalalahanan din niya ang mga pari na mag-ingat tuwing may seremonya sa labas ng simbahan tulad ng pagbabasbas ng mga may sakit at pagkukumpisal. Inilabas ang circular alinsunod sa pag-alis ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa State of Public Health Emergency na dulot ng COVID-19. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account ng Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.